Ito pong uh, susunod na video mapapanood ninyo ay uh, bahala na lang po kayong magtansya or bahala na lang po kayong uh, mag-analyze dito. Ayaw ko na po kasing mag-comment pa rito dahil uh, sasabihin na naman ito mga pilosopo natin mga kababayan na fake news na naman ito. Actually, ito po ay uh, uh, ina-upload ko lang para po sa kaalaman nitong mga subscriber ko at hindi po dito sa mga pilosopo na mga bobo na ito. Anyway, uh, ito po ay uh, sinasabi ko na para sa akin ay may posibilidad ang uh, magaganap ang gira. Ganon din yung sinasabi ni uh, dating uh, Senadora Gringo Honasan na naging uh, uh, sundalo po yan. Yun din po yung sinasabi niya na malaki po ang posibilidad sa nakikita po niya. At uh, ewan ko kung ano pa ang masasabi ninyo dito sa mga mga equipment na talagang tuloy-tuloy ang pagdating dito sa atin, lalo na po dyan sa Subic, sa Palawan, ayan po. At uh, marami pa pong uh, dumarating, parating pa ng parating, uh, padami, uh, talagang bumabaha ang mga bala, mga artillery, at saka kung ano-ano pa mga missile. So, yan po. At uh, ayaw ko na po kasing magkuhan, mag, uh, mag-comment pa at uh, total nandito naman pati po yung uh, audio nilagay ko na kahit na inaalala ko baka makopyright ako, pero sige na lang kasi nung uh, yung mga nauna kong in-upload uh, ako ang nag-voice over ay sinasabing fake daw at uh, pinagdududahan pa na hindi naman daw sa Subic uh, litrato yon. So yun po eh. So hindi ko po maintindihan dito sa ating mga kababayan. Ang layunin lang po ng, uh, ng uh, pa, programang ito, Verana Live Studio T V, ay para po magkaroon po ng awareness itong ating mga kababayan para po alam na nila, hindi na po sila mabibigla at baka naman magkabiglaan ay uh, para hindi naman tayo uh, patayin ng ating konsensya kung halimbawa magkabiglaan na hindi natin ipinaalam na samantalang alam natin tapos hindi natin ipinaalam din sa mga kababayan natin. Ayan, uh, yun po ang uh, masakit sa akin kung sakasakali. At baka hindi ako mapatawad ng aking konsensya pagka nangyari yon. So since na ito pong aking mga subscribers ay talagang sinas- lagi ko sinasabi na mahal na mahal ko. Kaya po ganun na lang ang uh, pagpupursige ko na kahit na uh, iniinsulto tayo rito, pinipilosopo tayo rito, ay ang layunin ko naman po talaga rito ay para maipaalam din sa lahat ng mga subscribers ko. O ito po yung uh, yung uh, pero bago po yan, bago po yung kasunod na video na yan ay uh, uulitin ko lang po. Uh, bukas po ang aking uh, puso na tanggapin kayong lahat ng mga subscriber ko kung sakalit uh, nandito na po yung uh, yung uh, kinakatakutan natin. Sana huwag naman po na matuloy itong uh, pinag-uusapang girang ito para maging normal, normal pa rin po ang buhay natin pare-pareho. At alam ko po kasi na napakarami pong mga kababayan natin ang maapektuhan dito dahil sa hirap na nga ng buhay ngayon, may gira pa. Lalo po, sigurado po, sa loob lamang po ng uh, tatlong araw, dalawang araw lang, baka marami na pong magkandamatay, hindi man sa bala, hindi man sa kung ano pa man. Sigurado po sa gutom, uhaw, mamamatay po, marami pong mamamatay nating mga kababayan. Kaya yun po ang uh, sinasabi ko, welcome po kayo kung yung po mga will, willing po na na mag uh, magsama-sama tayo rito. Matagal ko na pong sinasabi yan. At uh, sige po, at uh, bukas po ang aking uh, pintuan para sa lahat po ng aking mga subscribers. So magsama-sama po tayo dito. Kung ano pong meron dito, yun po ang ating uh, pagsalasaluhan. At uh, pero titiyakin ko naman na hindi po kayo magugutom sa akin. So ito, ito na po yung uh, video uh, panoorin po ninyo para ayaw ko, sabi ko nga ayaw ko na magkomento dito dahil ayaw kong masabihan na fake news ako or nananakot ako. Yun po, kaya sa lahat po ng mga bobo at mga tanga ng mga kababayan natin, ay panatilihin nyo lang po yung katangahan at kabubuhan ninyo at uh, uh, maganda po yan. Para sa ganun ay mananatili na lang kayo na hampas lupa at patay gutom. Yan po yan eh. Uh, pagkatanga na tao, ayaw mapagsabihan at uh, may, uh, namimiluso po pa, kaya ang buhay nitong mga ito talagang uh, daig pa nitong mga kwan ito. Mga, aywan ko, wala na akong masabi rito. O yan na po, ito na po yung video ng uh, inyong papanoorin at bahala na po kayong mag, uh, maghusga.
U S Army ship S P four James A. Liu arrives at Subic Bay carrying combat vehicles. U S tanks and combat vehicles arrive at Subic Bay for third Armored Brigade rotation. Subic Bay, Philippines, May twenty-sixth, twenty twenty-four. Subic Bay was surprised by the arrival of the U S Army's S P four James A. Liu or L S V six ship carrying combat vehicles. The ship delivered M one tanks, Bradley fighting vehicles, and other military equipment to the Philippines.
The S P four James A. Liu or L S V six, operated by the U S Army, is carrying M one tanks and Bradley fighting vehicles, two types of combat vehicles known for their excellent combat capabilities. This shipment marks the third rotation of the American Armored Brigade's presence in the Philippines, aiming to strengthen defense and military cooperation between the two countries. The ship's arrival marks the third rotation of the U S Armored Brigade's presence in the Philippines. Tanks, combat vehicles, and military support equipment will be stationed in the Philippines for nine months and allocated regionally in two locations prone to threats from China. The deployment is part of cooperation with NATO allies and regional security partners to provide combat-ready forces to the Philippines. This is done to strengthen security and stability in the Indo-Pacific region, especially in the disputed South China Sea region. The unloading of this combat equipment was done efficiently at Subic Bay. M one tanks, Bradley fighting vehicles, and other military support equipment were immediately prepared for strategic deployment. This process is of particular interest as it is the third rotation of the U S Armored Brigade's presence in the Philippines. The presence of American troops in the Philippines has been welcomed by the local government. Armed Forces of the Philippines spokesman Colonel Ramon Zagala said that the rotation of the U S Armored Brigade is a testament to the United States' commitment to strengthening the Philippines' defense. This is a clear demonstration of the United States' commitment to maintaining our strong defense alliance with the Philippines, Zagala said. The presence of American troops here will help us to be better prepared for a wide range of security threats.
The deployment of American troops in the Philippines is believed to increase tensions with China. China claims most of the South China Sea and has taken aggressive actions against neighboring countries that have claims to the region. The United States insists that its troop deployment in the Philippines is not intended to provoke China. Washington says it only wants to ensure security and stability in the region.